Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang kumupkop. Dugo, yaman, dungo, katiisan, pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggap ng simoy ng hangin nagbigay lunas. Sa inis na puso nasisinghap-singhap, sa balong malalim ng sikhalo at hirap. Ang nangangaraang panahon ng aliw, ang inaasahang araw na darating ng pagkaginhawa ng mga alipin. Liban pa ba sa bayan? Saan tatanghalin? Kung ang bayang ito'y nasasapanganib at siya'y dapat ay pagtangkilik, ang anak, asawa, magulang at kapatid, sa isang tawag niya'y tatalikdang pinig. Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat na ibuhos? Baya'y inaapi, bakit di kumikilos? At siya'y natitinihang ito'y mapanood. Kayong mga dukhang walang tanging palad, kundi ang mabuhay sa dalit at hirap. Bayan ay angkunin kung nasa ay lunas, pagkat ang ginhawa niya ay para sa lahat. Ipaghandog-handog ang buong pag-ibig, hanggang sa may dugong ubusin itigis. Kung sa pagtatanggol, buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit. Pag-ibig sa tinubuang lupa, Andres Bonifacio.